Pinabilis ang aksyon sa San Juanico Bridge Rehabilitation sa Tacloban naman. Tinignan ng Pangulo ang kalagayan ng San Juanico Bridge. Araw-araw po itong dinaraanan ng mga residente para makapasok sa trabaho, makakuha ng pagkain at makapunta sa ospital. Pinakinggan ng Pangulo ang mga residente. Ramdam niya ang pagkadimis- pagkadismaya ng mga tao. Nakarating sa Pangulo ang pangamba at pagkadismaya ng mga residente sa mga lumalalang isyu ng kaligtasan sa tulay. Kaya't agad na nagdeklara ng state of calamity ang Pangulo para mapabilis ang galaw ng mga ahensya at masigurong ligtas ang mga dumaraan sa tulay habang isinasagawa ang mga kinakailangang pagkukumpuni. Agarang maibalik ang load limit sa San Juanico Bridge, ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior Ilang linggo matapos ang kanyang pagbisita sa Tacloban City upang inspeksyonin ang kondisyon ng San Juanico Bridge, nagbalik si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw. Ipinag-utos ng Pangulo sa Department of Public Works and Highways o D P W H na bilisan ang retrofitting at tapusin agad na maayos ang tulay. Ayon kay Pang- Pangulong Marcos Junior, mayroong mahigit kalahating bilyong piso na pondo ang nakalaan para maibalik sa twelve hanggang fifteen metric tons ang load limit sa San Juanico Bridge ngayong December. Ipinag-utos din ni Pangulong Marcos Junior sa D P W H at Department of Budget and Management o D B M na gawan ng paraan upang maitaas ang buong kapasidad ng tulay sa thirty-three metric tons.